Oy, dumaplin kayo dahil maraming truck.
Tuloy na rin sa ikatlong araw ang planong pumunta sa Venice Grand Canal.
Ikaw bala na Rio ah.
Pero ang pa-dinner ng kapatid ni Bayaw, cancel na dahil yung mga niluto daw na inihaw na isda ay inulam na lang nila. Habang nasa jeep kami, umandar na naman ang kabaklaan ng bruhang to. Samantalang itong si ate, kung makatitig, wagas. Ate, alam ko hong nanghihinayang kayo dahil naging bakla siya. Naiintindihan ko ho kayo. Pero ako man din, tanggap ko na ang katauhan niya. Napamaritis tuloy si misis ko. Hay nako. Ang bus na sinakyan namin galing Alabang ay cashless na rin at hindi sila tumatanggap ng cash sa pamasahe. Malamang ang mga operator ng mga bus na gawi rito ay konduktor o driver dati. Kaya alam na ang mga galawang malupit.
I need to hangad-hangad to see the market market.
Market, market. Doon kami bumaba ng bus kahit hindi naman talaga doon ang babaan. Gusto lang ni Bayaw na makita namin ang magandang pasyalang ito. Malawak ang lugar, matao rin, pero hindi gaanong matraffic. Linggo kasi ang araw na to nang napadaan kami dito, kaya hindi ko masasabi kung ganito rin kaya kapag ibang araw. Sa dami ng pinaglipatan naming sasakyan, marating lang ang lugar na to. Hindi ko na iisa-isahin, ako man din ay tinamad na rin. Basta, after a long, long ride, naglakad pa kami ng limang kilometro, tumawid pa kami ng pitong ilog at naakyat pa ng limang bundok bago namin marating ang Venice Grand Canal.
Kang, uban, uban, kang, uban.
Dito naman sa loob ng Venice Grand Canal, mapapagastos ka talaga sa tip.
Hug, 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 eh.
Kuya, ikaw kuya, di ka Kuya, sige na kuya. Pila kuya.
Dahil nakakahiya namang makikipaglaro sa mga karakter na to ang mga anak mo nang hindi mo sila ititip, lalo na kapag nai-enjoy naman sila. Gusto ko sanang itry na sumakay sa bangka na to o kahit doon sa isang to na ikaw mismo ang magmamaniho. Akala ko kasi mura lang.
Kaso
Kaso napaatras kagad ako sa five hundred per head na bayad sa mga pasahero. Not worthy siya para sa isang ambisyusong katulad ko. <laughs>
Hala! First time gid na ako makakita pertahan nga kanang mag-open ra bitag iya ha. Diri ra gyud ko nakakita sa Venice, Philippines.
Marami nga naman talaga ang mga dumarayo rito, kaya agawan sa mga magagandang spots para makakuha ng mga litrato. Nakakapagod pero basta't nag-i-enjoy ang mga bigwis, bawal magreklamo. Buti na lang sa kakaikot namin ng mga bata, napadaan kami dito. May pampalubag loob pa si sister na siyang dahilan kung bakit napasubo na naman ang papsi nyo sa inuman kinagabihan pag-uwi namin yan.
Daming kainan din eh, pero wala kaming budget. Hanggang gilid lang kami.
Bandang hapon na, kumakalab na ang sikmura. Kailangan naming kumain pero wala namang mumurahin. Mapapamura, oo, pero hindi nga lang sa budget. Mabuti na lang at nang libre si Bayaw. At ayon dito kami kumain sa restaurant daw ni Madam, Balutin Mo Ako at Kiko. Ayoko na lang banggitin dahil didiis ako, sulit. Napasubo na naman ang diet ko, masarap din kasi ang mga pagkain.
Yo, ngayon, tubig daw.
Bagsak nga lang sila sa services kung ako lang ang tatanungin. E paano, hihingi ka ng tubig, bibigyan ka nga pero yung baso hindi naman kumplito. Aantayin mo yung nag-serve sa'yo, baka isusunod yung kulang.
Alam mo, ra gyud Wa gid siya nagunahon na.
After five minutes, hindi ka na pala inaasikaso. Hihingi ka pa ulit sa iba para lang magtig-isa kayo. Buti sana kung busy masyado. May mga bakanting lamisa pa naman. Ay, iwan. Yung iba nakatunganga lang. Mababa siguro ako dito kung marami akong followers o sa mga manonood nito ng buo. Bahala nga kayo, customer pa rin ako. Hindi ako demanding na tao, pero alam ko ang salitang serbisyo. Sana sinabi na lang nilang self-service dito. Mauutusan naman ako kahit papano. Maganda pa naman sana ang kanilang mga baso, nagustuhan ko. Next time, kakain ulit ako sa ibang mga kainan, maghahanap lang ng mga maipupuna. Baka sa ganitong paraan, dadami ang mga followers ko. Basta medyo nainis ako dito nung umpisa, pero nung nakakain na ako, buti na lang, nakabawi rin sila. Itinagay ko na lang din pag-uwi. Goodbye, see you sa following days in Manila series ko.